Nananawagan si Senador Alan Peter Cayetano sa mga kapwa niya mambabatas na tiyaking walang maiiwan at magiging pantay-pantay ang alokasyon ng pondo sa bawat rehiyon at probinsya sa bansa. Ipinunto ni Cayetano na dapat tiyakin na hindi lamang sa Metro Manila, Cebu, Davao at iba pang urban centers ng Pilipinas ang mabubuhusan ng pondo ng mga mambabatas. Ayon sa senador, magiging kaaya-aya sa mga Pilipino ang mga maninirahan sa kanayunan kung sisiguraduhin ng pamahalaan na may kuryente, tubig, internet connection, maayos na eskwelahan, trabaho at health center sa bawat barangay sa bansa. Dapat din aniya magkaroon ng kahit isang tertiary hospital ang bawat probinsya para hindi na kailanganin bumiyahe ng malayo ang mga nakatira sa mga rural areas. Iginiit rin ng independent senator na dapat ring pagtuunan ng pansin ng pamahalaan ang pagsasaayos ng mga irigasyon, farm-to-market roads, mga tulay at iba pa mga impraestruktura dahil mapaparami nito ang mga trabaho sa kanayunan. Nangako ang senador na patuloy niya ipaglalaban ang issue ng equitable distribution ng budget sa kasalukuyang Bicameral Conference Committee meeting kung saan isa siya sa mga miyembro nito. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.